Hello mga kasubscribers. Tingnan natin to. Wow, may laman. Buksan natin. Wow, ang dami. Ang daming laman. Hala ka dyan. Let's go, Kiri. Hinulog na ni Enzo yung bag. <laughs> Ready na siya. Wala akong ladder. Pasukin ko siya. Ano to? May socks. May diapers. Ang dami eh. May cookies. I just broke this one. Wow. May candle. Guys. May dog, may cat foods. Cat food ba ito? Nothing. Natin to. Get this one chair. Close na natin.
Merong ano, cat foods, kunin ko. Hello mga kasubscribers. Tingnan nyo to, tingnan nyo. May nakita na ako. Ayan, mga Halloween stuff. Marami dito oh. Ayan siya. Ito pa. Mga pang ano, pang decoration. Ah, lagay ko na to sa loob ng sasakyan. Yan. Mas marami pa dito. I can do it. Yeah, open the bag, open the bag. Hindi ko siya makuha lahat. Nalalaglag siya. Isa-isahin ko na lang. Yan o. Mga pang Halloween decor. Sira yung plastic. It's okay. Hold this for me. Hold this for me. Tayo lang natin tingnan. Check this one here. Tingnan ko dito kung may nahulog. Grabe. Yeah. Merong sasakyan doon. Oh, got one more. Ano to? Wala naman straw. Ito pa. Merong car doon. Oh. <laughs> Okay, that's it. That's it, that's it. I think. Meron pa ba? May isa pang laruan. Ayan. Some, I see some right here. What's this one? <sighs> Oh. Pick it up.
Dito wala. Box lang. Just boxes. Okay, let's go. Hello mga ka-subscribers. So ayan, nakauwi na kami at marami tayong snacks. Mga snacks ang ating nakuha. Merong pull-ups at merong isang balot ng tsokolate. Ayan po. Snacks naman ngayon ang ating harbat. Fudge marshmallow. Oy. Tapos may isang candle dito. Basag. Pang Halloween ang ating harbatan ngayon dahil tapos na ang Halloween. Ah, hindi ko alam kung ano namang gagawin natin nito. <laughs> Magagamit nyo ba to dyan? <laughs> Mga kasubscriber, mga pang Halloween na ito. Tapos ito, meron pang ano, LED candles. Yarn. Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? Sali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy, happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. And shoutout also sa ating mga kasubscribers na nag-drop ng comment sa ating last upload. Shoutout to Nanay Bebe, Jane Cabujok, Miss Florenda Sayanco, Eds30, shoutout po. Shoutout also to Christine. And shoutout also to Judita Cervantes, Jane Yala, Ronald Collantes, Joanna Fernandez, shoutout po sa iyo, Evelyn De Guzman, Josa Samaniego, Nick Loyola, Merly Gonzalo, Miss Helen Eugenio, shoutout po, Shaila Bantayan, Miss Vivian Cortez, Ara Magistrado, Boyda Boyda, Bernadette Tison, Sonjoy Mika, Mary Jane, Placencia Binihagan, Christina Infante, Maria Rosalie Pajardo, Jamesea Alviar, Manay Nicole Colina, May Colinares, Len Maroto, Gemily Corpus, Christy Durano, Yan Yanig, Eva Marie Domingo, Alma Lasam, shout out po, Miss Madeline Salvana, Miss Lilibet Gaton, Lloyda Valencia, Pelalin Bahasan, Emelda Uy, hello po, and shout out also to Lina Ramirez, Miss Agustina Dublon, Miss Jocelyn Castro, Eileen Calma, Rodel Niveria, Beverly Tal, John Lester, Chris Lopez, Chloe Jane Aquino, Jaysea Salary, Johnny D. Arco, shout out sa iyo, Leia Nuque, Marie Chris Kahulugan, Miss Chris Montero, and shout out also to Shaiba Hases. And shout out also to Rihani Sambutuan, shout out po, J.R. Ace, Nash Aquino, Nelsie Lamag, Miss Alas, Marites Ayora, Maricris Entero Barongo, Cecil Gasingan, Jonah G. Estrada, Jenica Garcia. Shout out also to Jessica Kahinde, May Maroto, and Jovi Borda. Ayun. Kung meron pa ako nakalimutan, pasensya na po ah. Miss Arlene Medena, Manay Sofia, Sian Iron Man, Nanay Mirna Gabay, no? Shout out po. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. Hello, mga kasubscribers! So, tingnan niyo yung panahon namin ngayon, oh. Mainit. At yan ako ay magbabarbecue, nagre-ready na. <laughs> Ganda-ganda ng panahon ngayon, hindi siya malamig. So anyway mga kasubscribers, ito yung ating mga nakuha. Ito po oh. May mga paganito siya. Medyo madami-dami. Ito nga po ay Halloween stuff. Yan, tapos ito rin, oh. Ito po wala po siyang damage. Siguro ito lalagyan mo siya ng battery para umilaw. Yes, ayan oh. So, para siyang ano, LED candles. Tatlo. Kaya may S. <laughs> Wala siyang ka-damage damage. At ito, meron din ditong mga LED candles. Lalagyan rin ba to ng battery? Hindi ko rin po alam. Tapos merong mata. Mata ni Dracula. <laughs> Bakit green? Tapos ito, merong pang spray. Para ba to sa ano, sa buhok? O nga, oh, hair color spray. Temporary lang naman. So, yarn. Tapos, may mga ganito. At ito rin. And this one. Ano man ba ito? Siguro ano, kukulayan mo ito para maging ganito yung itsura niya. Ewan ko. Ayan oh. Ilang piraso din po yarn. Tapos ito din. Ito naman siguro kukulayan mo din. Yarn. Tapos ito may mga ganitech. Ano bang purpose nito? Para siyang libro eh. Baka ano, pwede mo siyang lagyan ng ano, ng mga jewelries mo. Ganarn. Chocolate, bracelet. Oh, bahala ko anong itago mo dyan. Pwede rin pera siguro. Oh. Tapos meron tayong pads. Sa akin na lang yan dahil paubos ng aking pads. <laughs> May isang balot ng tsokolate dito. Tapos merong pull-ups, diapers. Tapos meron tayong fudge, marshmallow cookies, 7 balot. Tapos meron tayong snowballs. Merong mini apple pie at singers. At ito yung isa nating candle. Basag siya oh. Ililipat ko yan.
So, yan yung ating harbat ngayon mga kasubscribers. Kahit papaano meron tayong na-save at mapapakinabangan. So, thank you for watching. Don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Don't forget to like, share, and good vibes comment! Mabeth Slots Vlog!